Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Lalong-lalo na ngayon na biglaan ang hindi pagpaparamdam niya sa'yo. At nararamdaman mo na ikaw ay tuluyan na niyang kinalimutan at talagang hindi ka na niya iniisip. Kaya gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo sa oras na magawa mo ang ritual na ito? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Itong mga ritual na ibinahagi ko, ito'y napakasimple lamang at napakadali pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo. Basta positibo ka lang tao at palaging buo ang loob mo sa paggawa sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras as long as gusto mo itong gawin. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng bote, bote ng mineral o bote ng soft drinks, plastic po na bote ang gagamitin natin. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kahit kalahating kutsarang asin, isilid mo lamang sa bote na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual ng 7 beses at pagkatapos ay i-roll mo lamang ang papel at isilid ito sa bote na inihanda mo kasama ang asin. At pagkatapos, hawakan mo ang bote, kunin mo ito, ilapit ito sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka. At tawagin mo ang kanyang pangalan ng 7 beses. Pangalan at apelyido lamang niya ang dapat mong sambitin o tawagin, pangalan at apelyido ng 7 beses. At dapat nakalapit po ang bunganga mo sa bunganga ng bote habang tinatawag mo ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, pwede mong takpan o hindi takpan ang bote, depende na po sa inyo. Pwede mo ito alugin kahit mahina lamang ang pag-alog kahit ilang beses. At bulungan mo ito araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Ibulong o tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya. At itago ito mga ilang araw. At kung gusto mo nang ihinto, ay itapon mo lamang ang papel at ang asin. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit, depende na po sa inyo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.